Isa sa napakahalagang katotohanan sa ating buhay ay ikaw ay mahalaga. Ikaw ay isang banal na perlas. Ano man ang iyong nararanasan ngayon, may problema man, kabiguan, sakit sa katawan, problema sa relasyon, ano man ang masama na iyong nararanasan, ano man ang pangit na sitwasyon sa iyong buhay, huwag mong kalilimutan yan. You are valuable. You are important. You are special. You are unique. Walang ibang makakapalit sa'yo. Nag-iisa ka lang. Kaya nga pag nawala ang isang tao dito sa mundo, iniiyakan siya. Kasi wala nang daraan, wala nang darating na kamukha niya. Kahit ang kambal, magkamukha sila, pero magkaiba pa rin yan. Please remember that you are important. Pero kung papakinggan mo ang tingin ng ibang tao sa'yo, madedepress ka, malulungkot ka, dahil meron at meron tao ang tingin sa'yo ay masama. Kaya kahit ganun ang tingin nila sa'yo, alalahanin mo, mabuti ka, mahalaga ka.